Ayan, magbabaksin kami ngayon. Magbabak. <laughs> One. Ibabox ko yung mga damit na binigay ni Amo. Damit pang bata. Ayan, ang init dito. Walang hangin. Wala man lang electric fan. Ang init.
Di ano ba to?
Ayan ang aking kasama, si Mark Ian. Samahan niya akong mag-box.
Pinaka para hindi ano ano natin. Pang newborn na sila.
On, the newborn niyo? Di ba hindi baby ka roon? The baby may lang di anak na di.
One taon lang.
Dahil ko makatawa na
Ito, at least ko
Pinabot
saan ito yung kita sa nagdakadwa ipadawa.
At nakabagyak iti inyaman ni. Mo.
Ano yan?
Kariyaga.
Ha?
Kariyaga.
Kariyaga na ikama nga lang kami dyan.
Ang
Da, ikama lang ti ko tilikos.
Dakwa. Oo. Dapat tiga pa dyan. Kariyaga, Raquel. Ano ti ni Raquel?
Ano kariya mo dahil ayan Cagayan ba?
Ilocos nagutong ti ko.
Napupudaw da.
Mayaman kami de ah.
Pupudaw nga nagpataya.
Madi, madida nga agtatrabaho ti talon.
Man.
Ada ngamin ti kwa, kasta di lolo mi, napudaw tapos iti limbangayan puro puro na. Ada laki da ah.
Espanyol ang tawag na Spanish.
Ada laki da nga kwa.
Tama nabayag sa.
Alam niya ayaw mo para mamuto.
Ayan, ito yung mga binigay ni amo ko. Mga damit pang bata. Ibigay ko sa anak ng pamangkin ko kasi babae yung anak niya. So, kasya yan sa kanya. Sayang naman, sabi niya, ilagay ko daw sa donation box. Pero sabi ko, kuhanin ko na lang kung gusto niya ibigay. Sabi niya, okay, sabi niya. Kaya binigay na sa akin. Ayan.
Baba to?
Two fifty naman.
Wala pa yung may-ari. Ako na nag-picture.
Mapit-pit naman. Dito ka lang din sa South Horizon?
Oo.
Saan banda?
Ayun na seventy.
Sa twelve ako.
Padala ni ate.
Hindi ah. Hindi apatero.
Ay, pang baby.
Ang baby kas kada ko. Ganun dakdakalan na tayo nga dagdag.
Ang tao anak mo nga batit.
Ah, hindi anak na di ka nakakabaki.
Oh, ito nga inata.
Ano taon yung kanakam?
Pati siya dagiti batbatit alaga nga babatit no kalala.
Ana nga ipadawat ni amo, ipakuha na ti donation box. Ko inala ko ibaga ka nga mabalin mga dawatin ko na.
Pati siya nangay ko di among ko tilib-libro di kalman nga lana.
Ana nga ibaga nga kayat mo, ala madi. Baga na din ko.
Sikagibagan kasta dagita.
Wan nga rod, so nga iding kuha na nga data ti baga nga dawatak man ko na.
Ni among ko may nagkwada nagkwada kita liblibro kay mabalin dawatik dagita dito mga English ko na kay intid na.
Oh.
Pagpili ka nga ro din.
Hindi ko ako nakailangan na.
Ti magari tuloy ta vlog mo.
Okay lang.
<laughs>
Tapno madinawon. Amo to nga i-edit.
Pagsasaruno ko lang garod.
Grabe, ang
Madi, i-edit ko pa ate.
Bago pa mga to, oh, ayan, pang baby. Pang newborn.
Oo, mahal yan sa Pinas.
Sayang naman pag itatapon.
Eh, ito maganda yung mga quality niyan.
Maraming ano, maraming batang nangangailangan.
Maganda yung quality ng mga bag, damit dito.
Pwede niyang ipamigay doon.
Pati mga libro, laruan, kinukuha ko noon.
Sa Pilipinas eh, minsan hindi.
Oo.
Swerte ng mga pamangkin ko
Sa akin
Ito mo,
noon.
din, wala akong pamangkin na
laruan, tinapon.
Mga laruan, swerte mga pamangkin ko noon.
babae.
Tapos ngayon na may anak na ako, wala na akong alagang bata. <laughs> Ako ang wala. Sa ano ba? Sa Puro, puro bili na ngayon sa anak ko.
Yung mga ano ah.
Eh nung dalaga pa ako,
Isip-isip pa na. Ito ba yun?
Pamigay.
madaming mga ganyan pinapadala ko. Swerte ng mga pamangkin ko.
Ewan ko na saan yung isa.
Kasi yung iba, hindi mo naman ito magagamit sa Pilipinas, yung may mga ano sa paa, di ba? Ilang araw lang naman yung magagamit.
Eh, siyempre, gamit.
Malamig kaya sa amin.
Papamigay, ipaano sa pag natapos na yung sa isa, ipamigay sa
December, January, February. Malamig yun sa amin.
yung mga vlogger, di ba?
Ito, yan oh, yung pag winter.
Ganito yung mga binibigay nila dun sa mga bundok.
Pag winter, kahit di na kailangan ng kumot, ito oh.
Pwede rin i-post mo sa F B, oh.
Ayan na lang.
Sino may gusto? Ang bilis lang sumagot, oh.
Ayan, tapos na. Maliit lang siya. Kasi puro damit lang ng bata naman. Kaya maliit lang na box yung kinuha ko.
Tama.
Ano, ang bilis niya oh.
Iba talaga nila. Na?
Na?
Iba talaga pag lalaki yung ano,
Oo, uh, habalik sada.
mas malakas sila.
Ilagay ko sa bag mo.